brigada in the heart of changing lives makabagong tunay na radio tunay na radio angat sa musika at balita musika at balita brigada news fm Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Manila, the music and news authority. Mga ng ating one time the new Filipino time Alas 12 na ng tanghali This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Siksik -sik sa mga bagong balita Rinig sa buong bansa, buong bansa. Sa Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali At ngayon Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Music Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Brigada Balita Nationwide Brigada, Brigada Balita Nationwide Brigada News Headlines Sa Brigada Balita Nationwide Ngayong tanghali Brigada Balita Nationwide Sa Brigada Bagyong Uwan Tuluyan pang humina bago lumabas ng PAR Ngayong gabi o bukas ng umaga Ilang individual na paulat na nasawi sa pananalasa ng bagyong uwan. Isa po dyan mula sa Katanduanes na napag-alamang bumalik daw sa bahay matapos i-evacuate. Samantala ilang mga lugar naman sa bansa, wala pa rin kuryente matapos manalasa ng super bagyong uwan. At presyo ng gasolina si Sirit, sa ika na sunod na linggo. Singil naman sa Meralco tataas din ngayong buwan. Brigada Balita Nationwide. satang hali Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News, News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve to a achieve better life. life. kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita, Brigada Nationwide, Balita Nationwide sa Tanghali. Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Pagandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula rito sa Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali Araw ng lunes, asa, huling namataan ang sentro nito sa layong 135 kilometers, kanluran, hilagang luran ng Boknotan, La Union. Taglay nito mga kabrigada, ang lakas ng hangin aabot ng 130 kilometers bawat oras at bugsong papalo naman hanggang 160 kilometers kada oras. Ngayong gabi or bukas ng umaga, ito po inaasang lalabas ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahang papasok muli siya ng par sa Miyerkules ng gabi matapos mag sa Taiwan pero mahina na ang taglay nitong hangin. Sa ngayon hanggang Tropical Cyclone Wind Signal Number 3 na lang ang nakataas sa ilang mga lugar. Kabilang naman po mga kabrigada sa mga lugar na nasa Signal Number 3 ay ang mga sumusunod: Ilocos Sur, ang Northern at Central portions po ng La Union at Northwestern portion ng Pangasinan. Signal Number 2 naman sa Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya Apayao, Apayao, Abra. Kasama rin po ang Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, nalalabing bahagi ng La Union, nalalabing bahagi ng Pangasinan. Kabilang din po ang Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga at Bulacan. Nationwide. Samantala, signal number one naman mga kabrigada ang nakataas sa mga sumusunod. Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Kabilang ang Pulilio Islands, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Kabilang, ang Lubang Island, Marinduque, Romblon. Northern portion ng Palawan, kabilang din ng Kalamian at Cuyo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern at Western portion naman ng Masbate, kabilang ang Burias at Ikaw Island, Nandiyan din ng Cap uh, Aklan, Capiz at Northern at Central portion naman ng Antique, kabilang ang Kaluya Island. Samantala mga kabrigada, isa po ang napaulat na nasawi sa Bicol Region dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OCD Region 5 BIO Gremil Alexis Nas. Sinabi nitong ang pumanaw ay isang 48 anyos na residente ng Jose, San Jose Poblacion sa Viga, Catanduanes matapos sa tangayin ng flash flood. Anya una na raw itong nag-evacuate pero bumalik pa rin para i-check ang kanyang alaga. Sa ngayon mga kabrigada, tuloy-tuloy po ang clearing operations at assessment sa buong rehiyon. Ang na balita na nakarating po sa amin opo ito pong isang 48 year old male individual po from San Jose Poblacion B hmm. ng Katanduanes ang um, nag na po sila pero ang information na nakarating po sa aming tanggapan ay bumalik daw po ito para i-check yung mga alaga niya'ng baboy nung medyo humina yung hangin at ulan pagdating po dun sa area ay doon na po siya natangayin ng malakas na flash flood po, sir <tong> Kabrigada Nationwide. Samantala mga kabrigada, dakoy naman natin ang mga reports ng ating mga kasamahan. Bumako tayo sa Brigada News FM Cagayan de Oro. Isa patay, isang sugatan matapos mabagsakan ng punong kahoy sa Opol Misamis Oriental dahil sa bagyong uwan. Brigada Claudine Lusak Pandita, ibrigada mo! Report Isang kataong nasawi at isang sugatan matapos mabagsakan ng punong kahoy ang kanilang bahay sa Sitio Tanawon, Barangay Limunda, Upol Misamis Oriental, kinumpirma ito ni Police Major Joan Navarro, tagapagsalita ng Police Regional Office 10 sa isang news conference kaugnay ng epekto ng bagyong uwan sa Northern Mindanao. Ayon sa mga ulat, ang ama ang nasawi sa incident habang ang anak nito naman ay nagtamo ng mga sugat. Iniulat rin ng Office of the Civil Defense Region 10 na umabot na sa 4,882 na individual ang napektuhan ng bagyo. Samantala, 549 na mga pasahero ang stranded sa mga daungan dahil sa bagyo. Subalit ayon sa Philippine Coast Guard Region 10 na nalift na ang temporary suspension sa mga biyahe ng barko. In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusak Pandita ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada, mahigit isang libong pamilya Patuloy pong nananatili sa evacuation center sa Quezon City Dala ng bagyong uwan Brigada Ann Cortez, ibrigada mo Brigada Live Report Sa ngayon ay patuloy pa rin nga nananatili rito sa may bagong silangan sa Quezon City Dito sa may evacuation center nila Ang mahigit isang libong pamilya na siyang numikas Dala nga na rin ang preemptive evacuation para sa pagyunguan. Kabila nga sa mga patuloy na nananatili rito ay ang pamilya ni Nanay Donesa Sanchez na lumikas dito kahapon ng tanghali. Kasi uh, nag-announce na po yung mga pulis na umakit na po kami sa taas bago po ang baka daw kasi lumabas yung madaling araw or ating gabi, sabi nila. Kaya hapon pa lang o tanghali, lumikas na po kami rito. Bakit importante na ano na mailikas ano, nyo kasama yung mga ano niyo anak niyo? Kasi yun po ang mahalaga sa akin mga anak ko, di bali yung mga gamit ko. Samantala katulad ni Sanchez, nais mo na rin daw hintayin ng pamilya ni Nanay John and Insolo ang direktiba ng otoridad bago nga siya na bumalik sa kanilang bahay. Hindi pa, pagka, ano na, pag pinauwi na lang kami, para safe kami. Bilang nasa mahigit isang libong pamilya naman ang pansamantalang naninirahan dito, maliban sa mga staff ng barangay, kaantabay din nila ang ilang volunteers, katulad na nga lang ni Nani Merly Cero na noong 2006 pa nagsimulang tumulong. Eh, para naman sa komunidad natin yan, para iwasan natin yung mga, mga, uh, yung mga ano, eksidente at saka ano, iyon lang iniiwasan natin. Kaya makatulong tayo pag kung ano mang problema sa komunidad, iano natin kaagad sa barangay para makatulong po tayo. Patuloy naman ding nananalangin ang mga evacuees na sana raw ay makauwi na sila sa kanika nila mga bahay at sana rin daw ay hindi na makaapekto pa ng tuluyan sa kanilang hanap buhay at maging buhay ang bagyong ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The music News Authority. Malita, Samantala mga kabrigada, ilang evacuees naman sa Malanday Elementary School dyan sa Marikina, unti-unti na rin nagsisiuwian. Brigada Maricar Sargan, ibrigada e mo! Brigada! Brigada Angel, kasabay ng manakanakang pag-ulan, nagsisimula na rin magsiuwian ang mga lumikas sa... Samantala mga kabrigada, babalikan natin may amin ng konti si Brigada Maricar Sargan. Brigada Balita Nationwide. Dito muna tayo mga kabrigada, 31 kalsada sa bansa, sarado dahil pa rin sa bagyong uwan. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo. Brigada Report. Nasa isang kalsada sa bansa, karamihan sa Luzon, ang hindi madaanan dahil sa pinsalan dulot ng Super Typhoon 1 ayon sa Department of Public Works and Highways. May 8 pang kalsada na limitado ang daanan dahil sa baha, landslide at mga bumagsak na puno o poste. Inutusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si DPWH Secretary Vince Dison na agad magmobilisan ng mga tauhan at kagamitan para malinisan at mabuksan ng mga kalsada sada lalo na para sa rescue at relief operations nagsasagawa ngayon ng clearing operations ang DPWH Disaster and Incident Management Teams sa mga apektadong lugar tulad ng Cordillera, NCR, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region at Mindanao pinakamatinding apektado ang Bicol Region dahil sa pagbaha at mga bumagsak na puno at poste habang may pagguho ng lupa sa Cordillera at baha sa ilang bahagi ng NCR pinapayuhan ng DPWH sa mga motorista na iwasan muna ang mga apektado lugar at gumamit ng alternatibong ruta. Patuloy ang 24 7 monitoring at clearing operations ng DPWH hanggang sa tuluyang bumuti alagay ng panahon at maging normal ang daloy ng trapiko. In the heart of changing lives ako, sa si Brigada ng Brigada News of Manila, The Music News. Authority. Brigada Balita Nationwide. Ang halos 200,000 ng mga customers ng Meralco. Aba, apektado pa rin ho ng service interruptions dulot pa rin ng bagyong uwan. Brigada Haji Camino, ibrigada mo. Brigada. Report. Sisikapin ng Manila Electric Company o Meralco na ibalik ang supply ng kuryente sa loob ng dalawang araw sa mga lugar na hinagupit ng Super Typhoon 1 sa pulong balitaan. Sinabi ni Meralco Vice President at Head of Corporate Communications Joe Zaldariaga na meron pang 197,133 customers na apektado ng service interruptions dulot ng pananalasa na bagyo. Pinakamarami sa mga wala pa rin kuryente ay sa Cavite na may 75,885 habang sa Bulacan ay nasa 34,000 815 at sa Metro Manila ay may 23,267 customers. Karaniwan anyang sanhi ng pagkawala ng supply ay mga natumbang poste at mga sanga ng punong kahoy na nabuwal at sumabit sa mga kable o wiring. Sa Metro Manila, kabilang sa nakakaranas pa ng power outage ay ang Valenzuela City, Marikina, Quezon City at Paranaque. Paliwanag ni Zaldariaga, puspusan ang restoration efforts ng kanilang mga personnel kahit nananatiling hamon ang mga debris sa kalsada, mga nasirang transformer at pagpapalit ng mga poste. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng Meralco sa pamahalaan upang masigurong hindi maaantala ang supply ng kuryente sa mga ospital, transportasyon, military camps, water pumping stations, mga tanggapan ng gobyerno at telecommunication sites. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News from Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Samantala, mga kabrigada, balikan natin ang report ni Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar, i-brigada e mo. Brigada Live Report. Brigada Leo, kasabay nga ng manakanakang pag-ulan, nagsisimula na rin magsiuwian ng mga lumikas at magpaitas ng gabi sa Malanday Elementary School sa Marikina. Ayon sa ilang mga residente, dahil hindi naman daw masyadong lumakas ang ulan kadugi, kaya minabuti na nilang umuwi ngayong umaga habang ang iba na piniling manatili pa, aantayin daw muna na mas bumuti ang panahon na sa kababalik sa kanilang tirahan na. Bakay sa tala ng Team Marikina na nungangasiwok ng mga evacuees, umabot sa 2,106 individuals o 409 families ang lupitis mula kung hapon ng umuli hanggang sa ang alauna imerja ng madaling araw. Pero as early as 2.30 ng madaling araw kanina, meron na agad pumalas sa mga evacuation center at umuwi na ng kanilang bahay. At at 11 a.m. naman, nasa underpass dello banglibong individual ngayon ay nasa 320 na lang o 130 families ang natitirang evacuees sa Malanday Elementary School. You know, seeing lives. Ako si Brother Michael Ostergan nang 145 ng Brigada News FM Manila. Kami Authority. Bagong Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, kumustahin naman natin ang Brigada News FM Olongapo Mahigit sa limandaang pamilya inilikas sa 24 na evacuation center sa lungsod. Brigada Michelle Lopez, i-brigada mo. Brigada. Report. Ito yung uh, evacuation center dito sa Olongapo City. Ito yung pinakamalaking evacuation center na kung saan ay pansamantalang uh, nananatili yung ating mga evacuees galing sa iba't ibang barangay sa lungsod. Pumalo na sa 553 na mga pamilya o katumbas uh, ng 1,945 individuals uh, ang nananatili sa 24 na uh, evacuation center sa Olongapo City. Uh, ito ay matapos na lumikas mula pa kahapon dulot na, rin, na ng malalakas na hangin at pagbukso-buksong mga pagulan na dala ng epekto ng bagyong uwan. Na. Ayon na, kay Fe Abakan, na, social welfare assistant ng CSWDO. Pero mamayang hapon po, kung magtuloy-tuloy pa po na ganito, na hindi pa po safe, na umuwi ang mga evacuees natin, magkakaroon na po kami ng community kitchen. Okay, tapos po, Meron po kaming naka-standby na food packs na 2250. Samantala, tiniyak naman ng City Government na nakaantabay ang LGU sa mga pangangailangan ng mga bakwit habang hindi pa nakakauwi ang mga ito. Mabuti naman po yung pag-ano ng CSWDO sa amin dahil nakakatulog din po kami ng maayos nakakain din kami ng maayos. Hindi po kami pinabayaan ng CSWD. At mula dito sa Olongapo City Evacuation Center in the heart of changing lives. Ako si Brigada Michelle Baleleng Lopez ng 93.5 Brigada News FM Olongapo City. The Music and News Authority. mga kabrigada, dumako tayo ng Kampo Krami. Zero crime incident na itala ng PNP sa mga rehiyong apektado ng Super Typhoon Juan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo! Brigada! Brigada. Walang naitatalang crime incident ang Philippine National Police sa mga rehiyong kasalukuyang apektado ng Super Typhoon Uwan. Kabilang sa mga apektadong rehiyon ang NCR, CAR, Regions 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, Regions 5, 6, Negros Island Region 7 at 8. Batay sa datos ng Office of Civil Defense. Ayon kay PNP Directorate for Police Community Relations Deputy Director, Brigadier General Dina Guzman, bagaman nagkaroon ng ilang hamon sa pagdidikas dahil sa mga residenteng tumangging umalis. Walang naitata ng komosyon, looting o anumang uri ng kriminalidad sa mga lugar na tinamaan ng bagyo. Patuloy naman ang monitoring at deployment ng PNP hapang nagpapatuloy ang epekto ng bagyong uwan. Sa ngayon, halos 22,000 PNP personnel ang nakatalaga sa mga evacuation centers, load clearing operations at relief efforts. Bukod dito, nasa labing itong pang mga mga kadagdagang pulis mula sa reactionary standby support force ang nakahanda para sa posibleng augmentation kung kinakailangan. In the heart of changing knives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the musical news authority. Brigada Balita Nationwide. Grupo naman, umapilang panagutin ang mga nasa likod ng mining at pseudo development activities sa Sierra Madre. Sa gitna po yan ang pagtama ng Bagyong Uwan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo. Brigada! Brigada. B -b -b Nakiisa ang Teachers Dignity Coalition o TDC sa mga environmental community sa panawagang accountability sa matindi at sadyang pambabaliwala sa kagubatan ng Sierra Madre. Ito ay kasunod ng mga bagyong tumama sa bansa at sa gitna rin ang pananalasa ng malakas na bagyong uwan. Ayon sa grupo, dapat mapanagot ang pambabaliwala rito para lang sa pagmimina at mga pseudo-development activities na siyang sumisira at kumakalbo sa naturang bulubundukin. Bilang first line of defense sa Metro Manila at malaking bahagi ng Luzon, dapat umanong bigyan ng highest level o pinakamataas na level ng proteksyon ang Sierra Madre. Dahil dito, iginiit ng TDC na dapat ng agad gumilos ang gobyerno. Kailangan na umanong maparusahan ang mga lumabag sa environmental laws at ipatupad ang agarang pagpapatigil sa mga sinasabing development projects sa naturang lugar. <coughs> in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. Zoom Music News. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Naka-lunch break kaman, Napapakinggan pa rin ang mga kaganapan Ang mga kaganapan Brigada Balita Nationwide Nationwide. Sa tanghali Brigada Balita Nationwide Mga Brigada, inyong napakinggan Ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera. Brigada Leo Navarro Malikde. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Mga kabrigada, muli na namang sinusubok ang ating mga kababayan sa Bisaya sa ilang bahagi po naman ng Luzon. Dahilan sa magkakasunod na pananalasa ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan. Sabi ko sa kanilang nawalan po ng tirahan, kabuhayan at pangunahing pangangailangan. Sa pagkakataong ito, nanawagan po ang Brigada News FM Manila ng tulong para sa ating mga kababayang nasa lanta. Anumang halaga o tulong mula ho sa inyo mga kabrigada ay malaking bagay para maibsan ang kanilang pinagdadaanan. Para sa naiso magpadala ng cash donation, maari po kayong mag-send ng GCash Diyan po sa ating pong number 0956-774-2161. Maaari rin po kayong magbigay in-kind donations sa tulad po ng bigas, dilata, noodles, tubig o iba pang grocery items. Kung nasa Metro Manila lamang po kayo, maaari po naming personal na puntahan at i-pick up ang inyong mga donasyon. Sama-sama po nating patunayan na sa bawat sakuna, hindi po nag-iiwanan ang mga Brigada. Maraming salamat po sa inyong malasakit at pakikiisa. lahurito sa Brigada News FM Manila, the music and news authority. Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.